Napakagaling sumayaw, pre. Pababa ng Muntik nang nanigas ang paningin ko. Oo. May tanong ako sa'yo, ma'am. Okay ka lang ba? Okay lang. Meron ka bang asawa? Wala? Baka meron kang asawa, mabaril tayo dito. Meron, wala? Meron? Meron? Nandito ba? Nandito ba? Wala dito. Saan ba siya? Kanina ako. Ano? Pang-sampu na to ah. Oo. Wala kang asawa? Bakit hinihika ka? Wait lang. Aray ko.
Uy!
Oh, joke lang, joke lang naman yun. Ito, ganito. Ganitong gagawin natin. Buti nandito ka na sa taas. Ganito gagawin natin. Bibilang ako ng tatlo. Dito ka, nandun ako. Pagbilang ko ng tatlo, takbo ka sa akin, Idol Zulueta kita. Oo, ha? Diyan ka muna. Oo. Sana success ito. Ayan, parang pinaghandaan mo ah. Oh, wait lang, excited ka masyado. Oo. Dito lang ako kasi madulas siya eh. Pero mas mabuti yung madulas kasi madali lang. Music maestro! Isa! Dalawa! Tatlo! Takbo ka dito! Nahilo ka? Kahit wait lang, ihatid na kita para makatulog ka ng maayos mamaya. Oo. Pasok ka. Ala, wait lang. Ah, ano ba yun? Parang kinagat mo. Joke lang. Oo. Baka mabaril tayo ng asawa mo, ha? Oo. Kung mag-away kayo, huwag niyo akong idamay, kayo na lang, ha? Oo. Kung mag-away kayo, huwag niyo akong tawagan. Kayo lang ang mag-away dalawa, ha? Kuya, kung sakali man na maghiwalay kayo, akin na lang to. <laughs> Kung may pagkakataon na maghiwalay kayo tapos single ako, okay lang ba sa'yo na maging tayo? Okay lang ba? Aray ko. Ah, ah! Pang-sampu na yan, ito pang 11. Sige ba? Oh.
Yung panuyo. Aray ko. Hindi ako nakailag. Pasok na pasok. Pasok yung paningin. <laughs> Oo. Sige. Mamaya na lang tayo mag-ano. Oo, salamat ha. God bless always. Aray ko. <laughs> Oo.